Welcome to Aknitan Elementary School, mga kagri. Dito na kami, mga kagri. Nauna kami nakarating dito sa ating bibigyan na paaralan ng mga school supplies. Ayan po ay mga nag-ahintay na mga bata. Ayan po, nauna natin mga kasama. Dito yung kaming, mga kagri, si Edison Tamunan. May bago na kuan na yan. Yan o, may bagong BR na, mga kagri. Nagpapa-shout out pa. Tapos yan sila magsyuta si Boss Moto at ang kanyang Honey Pie. Shout out Boss Moto. Yung nakasunod si Sir Jonix. Shout out sa iyo, sir. At saka si Ajinomoto yan, si Clarence Luib. Si Sir John. Ayan po, mga kagri, mga kasama natin. Yan o, may bit-bit pang kaldero kasi maliligo kami sa sapa. Ayan yung vlogger na bago natin, oh, si R. Anthony. Yan o. So ayan na nga dito, mga kagri. Nag-uusap na kami dito, mga kagri, kung ano na magsisimula na ba kami kasi baka maabutan kami ng ulan kasi medyo delikado yung daan dito, mga kagri. Shout out nila Sir Marlon at kasama niya si Ma'am. Nag-uusap na kami para mag-start. Let's go sa
Dako ila eskwelahan, no? Ganahan ka diri mo school? Ha?
Pang dako man on pangkuya.
Pangkuya na ini. Uy. Pangkuya na din nga school. Naman lagi si Bibi oh. Oh, nag-school sila ni Bibi diri. Present ra ba tanan doy? Mao ni mga bata na makadawat og tag-isa ka buok Jollibee. Pero ang Jollibee nakabuhi kay buyog man iton.
Okay.
Di ba? Logo sa Jollibee buyog. No? Dakpunon pa namo lang ang Jollibee, ha mo? Ay nagbalik na namo sunod. No? Sige. Mga ni mga bata nga to tagaan. Ayan oh. Mga smiling kayo. Andam na mo, mudawat og notebook? Sure ba? Unsa may ibutan niyo sa iyong notebook? Unsa drawing ninyo kahoy? Sure mo, mudawat mo ballpen? Unsa in English og lapis? Nawa. Unsa in English og saging? Banana. Kung giluto na, unsa may in English? Banana Q. Okay. 1, 2, 3.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Hey! Ang inyong iingon, Boss Moto, baka naman. Isa pa. 1, 2, 3. Boss Moto, isa naman. Kasi buto. <laughs> Ang inyong buhaton, munaog mo diri tag isa-isa ha. I-assist mo ni ante. Karon, motuyok mo ngadto. Oh, ana. Ngadto mo. Sige, dali na be. Oh, sunod dayon, sunod na dayon. Okay, sunod na sab dayon. Sunod.
Sunod na, sunod. Okay. Faster, faster. Dali na. Dali na, be. Ikaw na, ti, dali. Kamo tanan. Sige na, kamo na tanan, naog. Okay, sumpay na. Na, sumpay na.
At dito nga mga kaagri, ating ipas forward. Ayan po, kasi po para po maliit na lang po yung ating video quality. Kasi medyo mahaba na po, baka antukin na kayo sa pagtingin o papanonood dito. Yan, pinahawakan yung cellphone ko sa kasama natin si Edison. Shout out sa iyo, Edison Tamunan. Yan yung buong paaralan mga kaagri na binibigyan natin ng mga school supply. Yan yung mga bata. So ayan mga kaagri, ako po ito nagdala-dala ng megaphone mga kaagri. Yan yung mga kasama natin from ECP at saka buong Club I Team San Miguel. Maraming salamat po sa lahat ng nagtulong-tulong dito, lalong-lalo na po sa ating mga guro na kahit Sunday po, nandyan po sila para po mapaabot namin yung aming kunting tulong. Para po mapaabot yung kunting tulong namin mga kaagri. Sobrang saya po ng mga bata mga kaagri, tingnan nyo po. Ayan mga kaagri, pagkatapos po nilang magtanggap ng mga notebook dyan, saka lapis at saka mga basta school supply po yan. Pagkatapos po nila dyan magtanggap ng mga school supply, abay bibigyan po namin sila ng mga chocolate dyan na galing naman po sa ECP. Ayan po mga kaagri. Kaya talagang sobrang saya nila. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, lalong-lalo na nila ni Ma'am at Sir Marlon. Kasi po sa Sunday po talaga yan. Pumunta po talaga sila kahit po na ano sa oras nila. Binigyan po nilang time. Tsaka maraming salamat po sa mga kasama namin na pumupunta talaga kahit sobrang layo at sobrang lisod ng dalan doon. Paakyat, sobrang hirap talaga mga kaagri yung daan. Ayan mga kaagri, nagbalansi-balansi kami dyan mga kaagri kasi may sobra pa. So iniwan na lang namin kay Marlon yung mga sobra naming na pamimigay. Baka may absent pa po, kaya iniwan na lang namin. Inilagay na lang sa bag. So ayan mga kaagri, iikot natin yung kamera. Ito po yung paaralan mga kaagri. Yan o. Aknitan Elementary School of Living Tradition. Yan yung munting paaralan na binigyan namin ng kunting tulong mga kaagri para po sa mga munting mag-aaral. Yan o, kitang-kita mga bata kung gaano sila kasaya mga kaagri, nagbitbit doon sa mga gamit nila.
na natanggap mga kaagri. Ayan o, nag-announce-announce pa nga ako dyan mga kaagri na magpictorial muna kami kasi sobrang saya na ng mga bata. Kaya pinapalagay na namin yung mga natanggap nila doon sa may silupin bag para hindi mabasa kung sakaling umulan man. Po mga kaagri, pinapalagay namin para po makapatuloy na po kami sa magpictorial. Magpicture-picture muna kami mga kaagri. Mga kaagri, pinatawag ko po ulit yung mga bata. Ko po sila ulit mga kaagri upang makapag-picture kami. Muntik ko na palang makalimutan. So habang nag-ikot-ikot yung cameraman natin, yan yung mga dala natin para doon tayo mag-picnic naman tayo sa... Yan pala yung mga dala namin. May tent na malaki yan mga kaagri. May mga kaldero at mga kanin at mga iba't iba pang mga gamit na need namin doon sa picnic-picnic namin maya, maya pagkatapos namin mamigay ng mga school supply doon sa mga bata. Yan yung pinaikot ko po yung cameraman natin para mapicture yung buong paligid ng paaralan. Ayan po mga kaagri. At tinawag ko na nga siya pabalik doon sa loob mga kaagri kasi nag-zoom in, zoom in lang siya dyan mga kaagri. Muntik na nga malubat yung cellphone ko. So ayan mga kaagri, ito yung buong paaralan mga kaagri. At dyan po kami, nagpipictorial lang po muna kami dyan mga kaagri habang nag-uusap yung mga kasamahan natin. Yan o, yung hindi pa nakatanggap ng kindi, pinagbibigyan natin. Shout out nila ma'am, shout out nila ni sir, sila Budi, at saka kay Ma'am Wina. Ayan Sir Jonex, mamaya shout out kay Clarence, ayan saka yung syuta niya, nakatalikod. Shout out nila ni Ma'am Marisa at sa taga Team ECP Tandag City. Ayan po mga kaagri, ang kanilang mga dala para po sa mga bata. Ito mga kaagri, umikot ulit yung ating kameraman. Nakita, nahagip sa kamera yung mga barangay, oh sorry, kala namin barangay kagawad. Nahagip nga itong mga nag-uusap na mga guro mga kaagri habang kami po ay nagprepara para po sa pictorial ng mga bata.
Memory full na ba ya?
So ayan po mga kaagri, let's go, let's listen up para sa ating pictorial.
Bitaw. Unsay ilaw mga bata?
Salamat.
Isa pa ha, kusgan ninyo ha. Daghang sala. Mabinaw sa daghang salamat sa inyo. Unsa may mayo ibutang ma'am kisap tabang mo sir? Ha? Daghang salamat riders. Okay, isa pa nga, sampol nga. Daghang Nay, wa malagdungan. Ako otro na, daghang salamat riders. Again, 1, 2, ready.
Pagmamahal mo.
A few moments later.
Di ko akalaing aabot ng ganito. Samahang walang makakata.
At dito nga mga kaagri, kami po ay namamaalam na sa ating mga mag-aaral. Kami po ay pupunta pa doon sa ilog para po magtampisaw ng konti. Iyan po si Sir Marlon. Kami po ay nagpapaalam sa mga bata habang kumakain sila ng maraming kindi nila. Maraming salamat po mga bata. Sana po ay mag-aral kayo ng mabuti. Pagbutihin niyo po maigi ang pag-aaral. Ayan po, nauuwi na din po sila. Maraming salamat po at thank you.
One eternity later.
Dito na nga mga kaagri, pababa na yan. Yan, nauna na si Edison mga kaagri. Sobrang lisod-lisod talaga yung daan na yan mga kaagri kasi bago pa yan nilagyan ng mga buhangin mga kaagri. Kaya hindi talaga magkumpiyansa dyan mga kaagri pagbaba. Kaya yan o, kung makita nyo po, dandahan lang po sila ni Sir pagbaba. Pinaangkas na nga yung mga kasama natin mga OBR sa kabilang riders. Para safe po, lalong-lalo na sila sa swito na po sila sa daan na yan mga kaagri. Ayan sila ni Sir Junix. At shout out kay Boss Moto. Ayan po si Boss Moto, sinundo talaga niya yung shoota niya. Yan mga kaagri ha. Ayan, pababa na yan mga kaagri at sa pataas. Yan po ang sobrang hirap talaga mga kaagri akyatin at sobrang lisod talaga pagpababa mga kaagri. Napakadelikado po. Tignan niyo po si Tata mga kaagri, may dalang tent para po gagamitin dito sa sapa mamaya. Doon kami magpipiknik. Pauwi na kasi kami. Shout out sa iyo Tata. Habang nag-aantay tayo mga kaagri sa ating mga kasama, papakita ko lang mga kaagri itong munting sit-up sa ating Honda ADV 160. Naka future eye na po at saka, yan oh, naka future eye. Saka ito may bottle holder na din tayo mga kaagri kasi lagi tayo may kargang bata. Yan, naka six saddle, naka six side panner, naka top box six din po. May dala tayong tent in case po matulog yung alaga natin kasi sabay-sabay siya ngayon dito mga kaagri. Habang yung kasama natin doon nagtanggal ay nag-install ng ating tent na malaki, ako po ay nagkuha naman dito sa tent para po lagayan sa mga power bank. Yan po yung helmet sa ating alaga mga kaagri. Yan po yung manok na 5 piraso para paniudto namin. Yan yung tinawag na nga ako nila mga kaagri para tulungan daw namin yung paglagay nitong tent para po may masilungan yung mga kasama namin. Yan, pinagsama-sama na nga kami mga kaagri, pagtulungan na nga namin para po ma-install ng mabilis. Kasama po yung ano natin dito, may-ari, si Clarence Luib. Ayan po mga kaagri, minamadali talaga kasi may mga bata tayong kasama, baka mainitan po. So ayan sila ni Wina, muntik pang maipit mga kaagri, sila ni Sakia. Ayan, at na-install na nga mga kaagri. Kaya nilahungan na namin mga kaagri, dinala talaga namin doon sa may gitna na sapa para may humul-humul kami ng tubig doon ng kunti para po malinis yung aming mga preparasyon ng mga pagkain. At habang nagyaw-yaw-yaw-yaw ako mga kaagri, nakalimutan ko palang patayin yung motor ko na lagi pong fully loaded. Fully loaded po sa karga.
Ayan po mga kaagri.
At ayun na nga mga kaagri, natapos na yung pag-install natin ng tent. Puntahan naman natin dito si Tata, naghanda ng panggatong mga kaagri para sa ating niluluto. Shout out sa iyo Tata Montero Chunjil. Ayan mga kaagri ha. Siya yung in charge para po sa ating mga panggatong mga kaagri. Tingnan nyo man po kaano kabisi yung mga kasama natin habang ako'y nag-video-video lang dito mga kaagri. Ayan o, tingnan yung dalawang dalagita natin mga kaagri oh. Ang gaganda na, ang gagaling pa. Tingnan yung mga kamay mga kaagri oh. Kayo nang bahala humusga. Oh, tingnan niyo po. Oh, ang galing mga kaagri. <laughs> Sa ila.
Oh my God!
At ito na nga mga kaagri, hindi pa nila natapos mga kaagri. Tingnan niyo po natin dito yung mga dala nating mga pagkain mga kaagri. At ayan na nga, naglilinis-linis na sila habang naglinis sila dito mga kaagri. Nagbidyo-video lang tayo mga kaagri ha. Tingnan niyo po mga kaagri yung mga pagkain namin. Nilapag lang talaga sa mga bato-bato dito, ng mga buhangin na medyo malaki-laki ba. Mga bato-bato. Ayan si Budi, inilinis ni Pari-Pari Budi yung itak para po panghiwa doon sa manok na dala namin. Yan yung ganda dito mga kaagri oh. At yun yung mga pagkain namin mga kaagri. Ayan na nga mga kaagri. Sinapchap na nga ni Budi yung mga dala naming manok na in English mga kaagri. Shout out sa iyo Budi. Isa kang alamat. Yung sarap naman niya, shout out sa iyo Sir Junix. At dito nga lumapit si Tata, hindi nakatiis. Nilapitan talaga yung kalibre o kamuting kahoy at saging. Sabi niya doon sa saging, ah, kasi laki ng titi ko. Ayan ang sabi ni Tata. Ay ayan oh, tingnan niyo po mga kaagri, minasakir talaga ni Budi yung manok mga kaagri para po ay mamarinate ng maayos. At dito nga mga kaagri, inikot ko yung kamera mga kaagri, nakita ko nga itong aking alaga na nagbilis naman nakadampot ng tarak-tarak na kahoy mga kaagri oh. Ito po pala yung ganda ng tubig dito mga kaagri. Yan, tingnan niyo po yung alaga ko mga kaagri. Shout out sa iyo Dudong Nitan, yan oh. Ligo-ligo lang siya mga kaagri kasi yung kasama niya nandun pa, natatakot pa sa tubig. Yan yung ganda dito mga kaagri. Tingnan niyo po mga kaagri. Yan yung ating alaga mga kaagri ha. Yan oh, naglalaro lang siya habang pasiplat-siplat lang siya dito sa ating kamera mga kaagri. Kaya sinamahan ko siya muna dito kasi yung iba dito sa tent, babalikan natin mayat maya. Ayan po mga kaagri. Ito po, dito po sila sa tent. Malapit lang yan dito si Dudong, kaya super kita lang po. Ayan po, sipat-sipat lang siya sa akin mga kaagri. At yan na nga, balikan natin dito sa tent. Yan po ang ating EO, si Eugene Patricio. Ayan po si Wina na hindi pa tapos naglinis ng ating kamuting kahoy. Ayan na po, nilinis na nga ni Eugene Patricio mga kaagri yung ating kaldero para lungagan natin sa mga kalibre. At ito yung ating kinilaw mga kaagri, ready to fight na po. Maya-maya ay okay na po yan. Timplan lang yung kulang dyan. At nag-ready na nga si Pare Junix, si Sir Junix. Shout out sa iyo sir. Yan, oh. Siya na daw bahala magluto doon sa crabs na dala niya habang nagsayaw-sayaw naman sila Wina at saka si Sakia doon sa gilid. At saka habang nagsayaw-sayaw sila dito mga kaagri, ayan, tiningnan ko muna yung sino mga in charge dito. Ito nga pala ang in charge dito mga kaagri, si Tuto naman yung nag-in charge para po sa kanin. Ayan, at saka yung naka-shirt na itim, yan po si Clarence Luib alias Kibal. Siya naman po in charge ng pag-ihaw ng manok mga kaagri na minamarinate kanina ni Pari-Pari Budi. Ayan Tuto, ayusin mo naman Tuto sa pagluto. Ayan Tuto, baka mahilaw ang luto. <laughs> Shout out sa iyo Toto. Ayan nga si Kibal. Na siya nang bahala daw mag sugba-sugba doon sa aming dalang manok na minamarinate. At binalikan ko nga mga kaagri dito si tatay, hindi pa rin tapos nagtadtad dito sa palwa para panggatong. Ayan oh, binilisan na niya mga kaagri. Habang binilisan ni tata mga kaagri, inikot ko naman yung kamera, pinuntahan ko naman si Sir Junix. Yan yung view mga kaagri oh. Yan si Sir Junix mga kaagri, siya na daw bahala magluto ng kanyang favorite. Ayan po, ang bango niyan mga kaagri. Maraming salamat.